Chess na kay ganda na naman dito sa Bocaue Citymall. Isang masayang pagtitipon na naman ang naganap ngayong araw mga ka-chess club. Lalo nga tayong lumalaki, unti-unting nadadagdagan ang ating membro at papalakas ng papalakas ang mga dumadayo dito. Halina't kilalanin natin kung sino-sino ang naglaro ngayong araw. Dito po yan sa Bocaue Citymall. Pagdating natin dito mga ka-chess club, nadat na natin dito ang nagaganap na table tennis tournament. Sikat na sikat po ang palaruan na ito ni Mister Robert Cuy.
Teka, may mga bagong player. Kumustahin natin. Hello po.
From Bicol, sir. Kumusta daw sabi ni sir?
Ay, talaga?
Abo.
Taga Bicol ka?
Abo, sa sa ano kami, sa Kalumpit.
Bakasyon ko muli, di ba, ding? At sa Kalumpit ka mo man yan.
Ah,
Ayan, may, may bisita tayo from Bicol, no? Hello! <laughs>
Marinal daw sa ano, sa mga ka-member natin sa Pilareños Chess Club.
Pakilala kayo, sir. Kayo po si...
Ako si uh, Yancy Bayomo from from Pilar Pilar Sorsogon, tapos si Yael po.
And... Ayan, ayan. Uh, sir, welcome dito sa Bocaue Citymall at uh, sa ano natin ha, sa Bocaue Chess Club. Bati ka naman, Jobert.
Ah, binabati ko po mga coaches ko po sa B S U po, si Coach Raylan, Coach Shelo, pati po si Coach Neil din po.
Ah, sa B S U ka naman nag-aaral niya?
Ay, ah po, kaka-transfer ko lang po
Ah, transfer. Formerly from?
sa San Beda po.
San Beda. Ayan.
At inilabas na nga natin ang ating mga kagamitan at unti-unti na natin itong piniprepare habang paparating na ang ating mga bisita.
Taga rito pero nag-aaral sa La Salle Dasma.
La Salle Dasma po, opo.
Pare, pakilala ka.
Ah, ako po si Aaron Seth M. Tolentino po.
Ayan. Uh, paano mo nakakita tong laruan dito sa Bocaue City Mall?
Nakita ko lang po siya sa may Facebook po na yung mga posts po ng Mobile Chess Club Philippines po.
Ayan. Pare, baka may mga gusto kang batiin.
Ah, si ano po, si Sir Romel Esguerra po ng Saint Mary's College of Meycauayan, siya po yung naging unang teacher ko po sa chess.
Aaron, welcome dito, Aaron. Ah.
Ah, hello po. <laughs> Artista na ako. <laughs> Ano po, ah, taga Bicol din ako, tubong Catanduanes, Virac Catanduanes.
Pare, oh, tatlo,
Tas si misis taga San Jose, oo.
tatlo na tayong Bicolano. May dayo din ng Bicol, Sorsogon ngayon.
Ah, Sorsogon, oo.
Ayan, so, uh, pare, bati ka sa mga kaibigan mo sa chess community.
Op Ah, hello po sa mga taga Bagong Barrio diyan, taga Virac and San Jose.
Ayan, pang, pa pangalan mo, pare?
Joel po, Ubogne.
Joel. Welcome. Ay, Joel, ikaw pala yun.
Opo.
Joel, welcome dito, Joel, ha.
Opo, sige.
Meycauayan College. Ito, ito, player to ng uh, Sorsogon, no? Pare, bati ka sa mga ka-chess club natin.
Ah, shoutout po sa Meycauayan College, pati kay Coach ano, J C, <laughs> tsaka kay R B.
Ay, binabati ko po si Papa po, pati yung mga coaches lang po.
Sila, Sir Philip. Ayan. Ayan, Sir Philip, hi!
Habang wala pa nga gaanong player ay nag-best of three match pa nga kami nito ni Philip Jovert De Leon mga ka-chess club. Pakiramdam ko dito sa game nito ay may chance ako kasi nagwa one second na lang yung natitira sa oras nito. Kaya sabi ko, eto na, mukhang mananalo na ako sa first game namin pero hindi ko nakita. May matchas pala sa ilalim mga ka-chess club. And down to the second game, dihado tayo mga ka-chess club. Pero at some point, naramdaman ko ulit na may chance ako with my bishop and rook combination. Pero nakita ni Jovert ang tamang combination mga ka-chess club. Accurate yung naging kanyang, ah, calculation dito. Kaya't hindi umubra yung mga panggugulo natin. Tagpas, ubos talbos dito sa mini-match namin ni Philip Jovert De Leon mga ka-chess club. Naparesign na lang tayo doon. Kilalanin natin ang iba sa mga manlalaro na pumisita ngayong araw dito sa Bocaue Citymall. Unti-unti na nga nagwa-warm up ang ating mga player para sa gagawin nating mini tournament. In-encode ko na rin ang ating mga participants at pinaliwanag ang magiging rules natin. Bale, may entrance fee pala ito mga ka-chess club, pero winner take all ang magiging labanan dito po sa mini tournament na ginagawa namin mga ka-chess club. And the mini tournament started mga ka-chess club. Labing-anim ang ating naging participant, five round Swiss system, fifty pesos ang kanilang napagkasunduan na entry fee, hanggang limang pwesto po ang mananalo. Tamang-tama ang mini tournament nito bilang preparasyon sa papalapit nating year-end tournament sa December thirty. As of this moment, meron na tayong twenty-one thousand pesos na lililiko mga ka-chess club. More than half na yan doon sa projected cost natin, pero malaki-laki pa rin po yung kinakailangan nating pondo. Kaya naman nananawagan ako na baka merong pong gustong mag-sponsor dyan, tulungan po ninyo ako para maisakatuparan natin ang ating year-end tournament. Dinesign ko po talaga ito para mabigyan ng experience or tournament experience, lalong-lalo na po ang mga bata. Pre-registration po ito sa fifteen and under, at isa sa maglalaro sa fifteen and under ay itong si Ian Jacob Banson na taga Bocaue po yan. Kalaban niya dito itong nine-year-old player na si Yael Vergara from Pilar, Sorsogon. Malakas itong bata na ito. Maraming napabilib itong bata dito na naglalaro sa amin kasi Napakalakas niya mga ka-chess club. Sa game namin nung round one kasi naglaro ako, ako lang po ang naghabol ng tabla dito kay Yael Vergara and natablahan din niya itong si Joel Obogne mga ka-chess club. So around round three and round four, isa sa mga nasa top contender itong si uh, Yael Vergara. Something to watch out ang karir nitong batang ito mga ka-chess club. Yung pinaglalaroan nilang chess mat ay dala-dala po nila yan. Makikita ninyo dyan sa may uh, uh, corner, may pirma yan ni thirteenth time Philippine Champion Grandmaster G M Joey Antonio. So definitely aabangan ko po ang magiging karera nito ni Yael Vergara. Something to watch out ang batang ito. Kung nabigyan lang ito sana ng shot sa Batang Pinoy at nagpadala ang kanilang L G U, maybe he's a good contender po dyan sa nine and under category. Malawak na kasi ang understanding ng batang ito sa kanyang paglalaro at matalas din mag-calculate. Nanalo si Yael dito sa game na ito mga ka-chess club. Battle of Tournament Leader Lunosa versus De Leon. At napabagsak dito ang oras ni De Leon mga ka-chess club. Naka-upset itong si Lunosa kay De Leon. At dito naman sa bakbakang Villar versus Cristobal. Two seconds na lang itong si Cristobal mga ka-chess club. Buti na lang may one second increment. Dumadalayday na ang pawn dito ni Cristobal. Nagtatangkang magpa-queen. Kinain na ang pawn mga ka-chess club. Pinitas din niya ni Villar. Sinusubukan ni Villar dito na mapadown ang oras ni Cristobal mga ka-chess club. And the pawn is rolling again. Lumalapitan niya ni Villar mga ka-chess club. Two seconds na lang si Cristobal. At ayan na ang kabayo dumidepensa. Pinitas na ang kabayo mga ka-chess club. Ito na naman ang pawn. Dadama na naman. Another queen on the board para kay Cristobal mga ka-chess club. At ang bilis na ngayon ng tira ni Cristobal. Napakadali nito para sa kanya. Pinitas na ang natitirang pawn at dinadala na lang sa gilid. Nakikipagsayawan ng queen sa king mga ka-chess club. Here comes Cristobal. Mamatihin na itong si Villar. Cristobal for the win. Another tournament contender itong si Von Owens ng Balagtas mga ka-chess club against dito kay Emil Waski ng Bocaue. Napakatatalas ng pinakakawalang tira dito ni Mister Von. At si Waskin ay sinusubukang dumipensa dito mga ka-chess club. Pero matibay talaga ang pressure na ibinibigay dito. At ayan na nga, unti-unti nang numinipis ang ating pyesa. Nababawasan na tayo dito. At isang malaking pagkakamali ang gagawin dito ni Emil. Nakainin yan. At eto na ngayon ang pangmadiin ng tira. Makakakwin ng pawn mga ka-chess club. Resign! At nasa round four na nga tayo mga ka-chess club. Battle of the tournament leader tayo dito sa pagitan ni Joel Obogne versus Samboy Lunosa. Sitting pretty ang king dito ni Joel Obogne. Safe na safe. Samantalang yung king dito ni Samboy ay nasa gitna. Halos walang dumidepensa and deadly yung dalawang center pawn dito ni Joel Obogne. Delikado na ang position dito ni Samboy Lunosa and Obogne may masamang pinaplano dito. Try to set up yung napaka-cute at napakalupit na Pawn mate mga ka-chess club at na-achieve yan ni Obogne. Mate, panalo! Another game featuring isa sa mga female participant natin versus uh, Mister Villar. Si Miss Chloe ngayon dito, quality up siya dito mga ka-chess club. Pero naubusan ng oras, sayang! Von Ongos versus Jobert De Leon. Overwhelming ang position natin ngayon dito mga ka-chess club. Panic time situation, lamang na lamang itong si Mister Ongos at nanalo siya dito. Isa sa magagandang tagpo sa tournament ay yung tapos na ang lahat at yung game nyo na lang ang pinapanood. Round number five, championship match between Von Ongos ng Balagtas and Joel Obogne of Caloocan. Lamang itong si Von sa position at sa pyesa. Quality up mga ka-chess club. Isisimplify niya na lang ito. Kapag ka nanalo siya dito, tatlo silang magtatabla-tabla sa four points. Hindi pa na siya nakakasigurado kung siya nga ba ang magkakampiyon. Naipanalo na nga ni Von ang match na ito mga ka-chess club.
Fifth place po natin, fifty pesos, balik taya. Walang iba kundi si three points, no? Lunosa Samboy. fifty pesos. Congratulations. With three and a half points, Mister Joel Obogne. With uh, seventy-five pesos. Ayan.
Oh, binubuo na daw ito isang daan eh.
<laughs> Pare, suklihan mo na lang ako.
Handa na ito isang daan.
<laughs> Anyway. Third place, one hundred pesos. Mister uh, Gamutan Emmanuel. one hundred pesos. Ayan, pare. Tingin tayo doon. Ayan. And our second place, Mister receiving two hundred fifty pesos, Ren Cristobal. two hundred fifty, pare. Aha. Eto, pare. two hundred fifty. Ayan. Sakto? Tingin tayo doon. Okay. And uh, the champion. Salamat, pare, ha. Receiving three hundred pesos. Uh, Mister Vonos. Pare, congratulations. Pare, baka may mga gusto na lang batiin dito sa panalo mo na to.
Ah, binabati ko yung taga ano, taga Balagtas, yung mga kasamahan ko, J C at saka oo, at sa lahat ng mga manlalaro sa Balagtas.
Ayan. Invite mo sila, pare, na yung mga kasama, makakapanood nito na bisitahin tayo dito sa Bocaue City.
Ah, opo, sa lahat po ng mga chess enthusiast, ah, bi-, ah, inaanyayahan po namin kayo na pumunta dito sa Bocaue at, ah, tayo po ay maglaro ng chess dito po sa may C three, ano to?
City Mall.
City Mall.
Ayan.
Ah, okay, maraming salamat po.
Congratulations, Sir Von. Congrats po. Congrats. Ready, one, two, three. Video po yan. <laughs> <laughs> Kaway na lang po tayo, kaway. Okay, maraming salamat.
Maraming salamat sa mga sumali at kung pinanood mo hanggang dito sa dulo ng video nito mga ka-Chess Club, maraming salamat sa iyong suporta. Magkita-kita po tayo sa December thirty Year-End Tournament. Thank you and God bless mga ka-Chess Club. Merry Christmas po sa inyong lahat!